24 hours kami. Valenzuela po kami, Hiwaga. Ah, my goodness. Litex, Quezon City lang ako, mare. Jeff Mart, Ibong Silag. Malapit lang pala ako sa pwesto niyo. Saan ka ba, Mart? Jeff Mart? Nico Kurt, makapag-take out na bukas. Sure. Anong oras?
Dito yung sa Ilaw?
Ano, itatap mo na lang?
Hindi, ilagay mo, may breaker naman dyan bakante ah.
Oo. Tap mo na?
Oh. Dito yung pag pinindot mo yan, ilaw yan.
Anong oras, Jeff Mart? Nico Kurt, anong oras bukas?
Ano mo, lagyan mo ng ano yung ano.
Sophia Atasha Tarungoy, nakakuha na kasi.
Sugatan para di matrubo. Nabalatan?
Nakuha mo na kasi. Nakapalo na ako sa iyo. Hoping and praying still what you are. Hiwaga ang tawag namin sa taong may hiwagang puso. Ah, natouch naman ako. Thank you talaga, Sophia Atasha Tarungoy. Thank you pa talaga and God bless. Termis Sanampil, punta kami. Kailan po kayo pupunta, Termis? 6 a.m. siguro, idol. Okay. 6 a.m.? Baka wala kami noon. Kasi close kami bukas. Nang abutin mo lang. Baka makaabot ka ng 6 a.m. Nico Kurt. Prince Bautista, Pasig Paco Idol. Ay! Hello po sa buong taga-Pasig po dyan. Tuwing Sabado po nandiyan po si Hiwaga sa Medical Mission po ni Ma'am Sarah Discaya and Sir Curlee Discaya. Kasama po si Cap JR. Hello po sa inyo. Shout out and God bless. Lorena Lapat. Thank you so heart. Sunday po, Hiwaga. I go. Termis. <laughs> Natawa ko sa aking kababayan. Pasensya na po kayo mainit sa amin kasi brown out. Ayan, shout out pala sa aming staff na mababait. Na hanggang ngayon nakasuporta sa aming Hiwaga. I love you guys. Pagpatuloy niyo lang yung kabaitan niyo.
Sa Sunday pupunta. Shout out kay Ma'am Lloyda Celis Official. Ma'am, Manager, magpagaling na kayo, please.
Tama na yung wire niyan. Oo.
Magpahinga kayo na maaga at kumain na kayo at uminom ng gamot.
Ito mahaba nito.
Ganon din kay Sir Vince, Cesar,
Putol ito eh.
Ano ang bahala niyo?
at sa kanilang dalawang kids. Good evening po sa inyong apat.
Puputulan ko na, putol din eh.
Ato Bilyonis, Elohiwaga, from Ato Bilyonis, Barangay Halayhay,
Mas mahaba ito.
Ano mo na yung ano?
Cavite.
Ano mo na yung gutter? Ito.
Prince Bautista, tara, kain ka na lang sa Paris, Hiwaga.
Doon papunta, di ba? Doon papunta?
Oo, sa ano, sa bilyar. Mga puto nila yung mga ano.
Dalawa ko lang
Oh, yeah.
Sa dalawang metro.
Ito. Tara.
Sobrang mo konti.
Teka lang, mag-reply muna ako guys. Sige, shout out pa kayo dyan.
Cutter tapos. Isa mo. Ito.
Boss, pwede mga plastic mo, boss?
Oo.
Cellphone mo.
Joanne Ortiz, good evening, madam. Same to you. Gael Tubig, hello po.
Ano kailangan mo, cutter?
So, shout out po Hiwaga from Ligao City, Albay, Bicol. Happy birthday! Eric Juan, hi po.
Sabi mo dito, dito sila to.
Ayan na.
Yes.
Hello.
Ah?
Umaga. Andito ako sa condo ngayon. Asan ka?
Andito sa amin.
Umuwi ka?
Oo, saglit kasi may naghanap.
Ano ba yan?
Shoket.
Inantay kita eh.
Ay, nakauwi ka na?
Wala, nakauwi na ako. Inantay kita ng ilang oras doon. Isang oras.
May kausap kasi ako. May pumunta yung friend ko, hindi ko naman alam. Diyos ko, biglaan.
Eh, kaya naman pala. Gusto dito tayo sa condo. Ilang tayo sa mga yung mga lalaki.
I go.
<laughs> Para matanggal yung stress natin.
Correct.
Diba?
Tama.
Kain tayo sa labas minsan. Hindi kita na-invite ng ano eh.
Kaya nga,
Gusto ko lang umawa na tapos magtanggal ng stress. Ayoko na i-stress.
kailan ba?
Ikaw pa, kailan ba free time mo?
Bukas.
Bukas? May pasok ako bukas eh.
Oh.
Sabado pwede ka.
Sabado, sige, go.
Sabado, ano tayo, labas tayo, sunduin kita.
Ay, hindi ako pwede Sabado.
Bakit?
Hapon lang pwede.
Pwede hapon.
Hapon.
Okay, inom na lang tayo sa may tapat ng Keme. Kay mga Redders.
Ay, go! Sige, go. Yun na lang.
Yung sinasabi mo sa akin, hindi mo pa ako natutuyo.
Ha? Kaya nga doon, sa tawid.
Ha?
Doon tayo.
Sabi mo yung mga ball.
Sabado.
Sabado para maraming tao. Diba? Nandiyan ka sa bahay mo ngayon.
Oo.
Ganda mo naman. Pasabog.
Ha?
<laughs> Ha? Sige na, mag-asikaso muna ako. Sige.
Busog ka na, di ba?
Oo, dami ko kinuha. Kumuha ko sisig dun eh.
Ha?
Sabi ko, bahay ko kay Hiwaga.
Ha?
Sure.
Luka-luka.
<laughs> Sige ha.
Sabado.
Bye-bye. Oo, Sabado, go tayo gabi. Sige, saset ko na ngayon para kung makalimutan.
Sige, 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 sige. Thank you.
Bye-bye.
Good bye-bye.
Bye, bye-bye.
Sofia Atasia Tarungoy. Napaka-natural mo at walang halong kaplastikan, Hiwaga.
On mo nga lahat, boss.
Diyan ako saludo talaga sa iyo. Ay, thank you, Ma'am Sofia. Carbong Robiso. Ay, Miss Hiwaga, kamusta po? Ito po, okay lang po yan. Pagod, pero laban pa rin tayo. Bawal ang sumuko.
Ha?
Alin ba yung sa taas?
Ang.
Carbon Rubiso pa shout out
Alin ba? Anong pinipindot mo?
ko. Malapit lang ko sa Litik sa Jollibee. Ala! Talaga po? Malapit lang tayo.
Sabi pa, gusto.
Shout out sa'yo. Carbon, Miss Hiwaga, gusto po kita makita. Magpapapicture lang po ko sa inyo, idol po kita.
Lumukas tuloy yung ilaw, no?
Sure! Kailan po?
No? Kanina, ganyan din. Madilim.
Kailan po, Carbon Rubiso? Malapit ka lang pala, diyan ka lang pala sa may Jollibee.
Ayaw mo yung ilaw.
Prince Bautista, ikaw na ang sikat ngayon, Hiwaga. Ay, thank you! Hi po, Idol Elizabeth Callejo. Sa mga inggit lang dyan, ang nais ko lang pong i-advise po sa inyo, manatili po tayong maging, tawag nito, matatag sa buhay natin.
Ayaw pa nila, oh.
Kasi kapag pinairal natin yung inggit, sa mga nakikita nyo po na simple lang naiinggit po kayo, eh, hindi tama po yan.
Dalawa. Tatlo.
Ano ito mo?
Hindi yan ang itinuro ng Panginoon. Kasi pag may inggit ka,
Pikit.
kakambal niyan, pikit. Kaya kung naiinggit ka,
Pikit.
pikit mo na lang. Malay mo, pag pikit mo, puro pikit ka na lang. Diba?
Kabit mo muna yung camera niya.
Simpleng dahilan.
Pikit.
Pikit mo na lang. Diba?
Ah.
Eh ano gagawin natin na ganito si Hiwaga? E di magpa-thank you. Hindi yung mainggit.
Pikit.
Pikit ka lang. Diba? Kasi kapag nakapikit ka, wala kang makikita.
Grabe ng daga, oh. Ang tiba-tiba ng tao nito.
Kaya sinashout out kita. Okay sa'yo?
Dumadami na kayo.
Dati isa ka lang eh. Ngayon 10 na kayo. Pero okay pa rin si Hiwaga. Nagbibigay pa rin ng biyaya. Kaya papalakpakan kita ng tatlo para sa'yo. Saludo ako.
Pikit.
Pikit ka na lang. Okay? Kung sino ka man, tabi-tabi po, ang matamaan, kikirot ang puso. Okay? Yay! <laughs> Ganon ka na lang, oh. Hey.
Baga, Pag-away.
Kaya I love you talaga sa iyo, ha? I love you sa iyo. Bahala na lang si Lord sa iyo, okay? Wala tayong magawa. Basta ang kapwa gumagawa ng tama, pinagpapala, at binibigyan ng biyaya. Pero kung naiinggit ka sa kapwa mo,
Pilit tayo daw?
paano ka pagpapalain ni Lord? Eh, hindi naman yung tinuro ni Lord. Ang itinuro ni Lord, magmahalan tayo, magrespetuhan tayo, magbigayan tayo. Ayun ang itinuro. Hindi yung kainggitan sa kapwa. Agree ba kayo, guys? Di ba? Agree. Kaya pag naiinggit, lalo na lang iinggitin talaga. Di ba? Tama po ba? Eh, kaysa naman na makipag-away ka, wala ka naman makukuha. Pabayaan na lang siya. Ang sarap dalhin sa ano, sa buhay na magpakailanman. Kaya pag pinalabas ang buhay ko sa ano, sa TV, ang ipapamagat ko, huwag mainggit. Yan, para sa po lahat yung naiinggit. Yung title ng kwento ng buhay ko, huwag mainggit. Yan.
We.
Shout out po, Idol, watching from Davao City.
Mamaya palitan mo ng camera yung isa dito.
Mga kahiwaga, tama po ba?
Yung dito sa may bago lang.
Kapag naiinggit, diba, dapat ipag-pray natin kay Lord para hipuin yung isip niya.
Ito?
Tapos bili kayo kasi lang.
Diba?
Hindi muna ayusin natin bago palitan.
Bigyan pa rin natin ng bigyan, di po ba, no? Hanggat matuto siya, maisip niya na mali ang ginagawa niya.
Saan? Binigay sa'yo.
Di po ba?
Eh, 20 lang yung tubig.
<laughs>
Ano na?
Wait lang ha, mga kahiwaga, chat lang ako. Sa mga inggit po dyan, gagawan ko kayo ng kanta para sa inyo, para tuwing live ako, kakantahin ko para sa inyo yan. Siguro 3 days, makocompose ko na po siya. Carbong Rubeso, kayo po yung totoo na tao nakita ko hindi mapagmataas sa mga tao. Thank you. At hindi mayabang, mapagkumbaba sa mga tao nakikita ko, walang arte sa buhay. Thank you sa inyo, Sir Carbong Rubiso. I-advise na lang natin po yung mga naiinggit na tao, no?